Kotseng galing lamay bumangga sa concrete barrier. Tatlo sa limang sakay, patay. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Tatlo katao ang nasangkot sa aksidente sa kalsada matapos bumangga ang sinasakyan nilang sasakyan sa concrete barrier sa National Highway sa Barangay San Isidro, Luisiana, Laguna. Ayon sa otoridad, mabilis ang takbo ng sasakyan at dahilan para lumihis ito ng lane hanggang sa tumama sa concrete barrier. Dahil sa impact ay tumalsik ang sasakyan. Ayon sa pulis, galing ang mga biktima sa isang lamay sa Bicol nang mangyari ang insidente. Maaaring nakatulog ang driver at hindi nakontrol ang sasakyan dahil sa bilis ng pagmamaneho nito. Tatlo sa limang tao sa kotse ang idineklarang dead on arrival sa ospital habang ang dalawang iba pa, kabilang ang driver, ang nagtamo ng malubhang pinsala at nagpapagaling sa ospital. Pinapayuhan naman ng mga otoridad ang mga motorista na magpahinga ng sapat, lalo na bago ang mahabang biyahe upang maiwasan ang mga katulad na aksidente. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.